Salamat, Totoy.
Lola, gusto ko rin po sana magpasalamat dito sa binigay niyong polo. Bagay na bagay po sa akin.
<laughs>
Lola, maiwan ko muna kayo ha, at ayusin ko lang Noche Buena natin.
Oh, sige.
Merry Christmas, Tito Totoy!
Merry Christmas, Tito Totoy!
Oh! Chuchay, Boobsie, anong ginagawa niyo dito?
Tito, nagpaalam po kami sa bahay kasi sabi namin, sasamahan po namin kayo kasi ngayong Pasko, kasi nagwo-work ka po eh.
Opo nga.
Eh, wala kasing kasama si Lola, kaya kailangan ko magbantay. Bukas ko na kayo papasyal, ha?
Ay, Totoy, sino bang mga batang yan?
Lola Ligaya, mga pamangkin ko po.
Oh.
Pasensya na po kayo, ha?
Ay.
Hello po, Lola Ligaya.
Hello.
Hello po. Boobsie, si Lola Ligaya daw. Di ba siya yung mission natin?
Ah, kaya pala dito tayo pinapunta ni Boss.
Hoy, nagbubulungan pa kayo.
Ikaw talaga.
Umuwi na kayo, ha? Kasi baka maguluhan si Lola.
Narinig mo yun?
Ay, ano ka? Alam mo, wag na, hayaan mo na muna sila dito. Anong pasensya? Hayaan mo muna dito ang mga batang ito, ha?
Yay!
Mukhang mababait naman yung mga pamangkin mo, eh.
Ah, dito lang daw kami, dito.
Iwan mo sila dito sa akin para may makausap ako habang naghahanda ka ng pagkain para sa Noche Buena, ha?
Oo nga, Lola. Sige na po, dito.
Sige po. Okay ha?
Yay.
Mag-ingat kayo, baka makabasag kayo dito. Aalis muna ako, ha? Okay, makulit. Baka maguluhan si Lola, okay?
Apa. Apa.
Apa.
Okay.
Ah, Lola. Ano pong handa nyo? Nagluto po ba kayo ng paborito kong ano, spaghetti at saka yung ano, yung spaghetti?
Yung?
Hoy, ikaw talaga, puro pagkain agad ang nasa isip mo. Ayan, nalungkot tuloy si Lola. Lola, bakit ka po kasi sad? May hinintay ka po ba, Lola? Alam mo, wag ka pong malulungkot, Lola. Kasi malay mo po, mamaya dadating na yan dyan sila.
Opo, Lola. Antayin lang po natin. Malapit nang mag-Christmas.
Sana nga. Pero may kanya-kanya na silang buhay. Hindi ako malungkot. Dapat masaya tayo at magsasalo-salo tayo. Eh, tayong apat na lang dito na yung tito ninyo. Eh, tayo yung magsasalo ng Noche Buena.
Lola, kung hindi ka malungkot, hindi ka nangingiyak-ngiyak.
Araw ng Pasko, tang malulumbay.
<laughs>
Lola!
Oh!
Ay! Naku! Ay, naku!
Oh, Lola!
Sabi ko sa iyo eh.
Namiss ko kayo.
Giselle!
Oh, ba't parang, wait lang, ba't parang umiyak?
Giselle!
Nalulungkot po kayo?
Ay, hindi ako malungkot.
Bakit po kayo malungkot?
Ito'y tears of Nyoy.
Lola, joy! Tears of joy!
Hindi, naalala ko si Nyoy. Si Nyoy.
<laughs>
Asan nga ba si Nyoy? O hindi mo ba kasama si Nyoy, apo ko?
Ay, Lola, ang mga kaibigan ko nga po pala. Si Shex, Si Angelo, si Charlene, tsaka si Gary po.
Hello po.
Ay, hello po.
Hello.
Giselle, ikaw naman bigla mo sinara yung pinto. Mabuti lang, hindi katangusan tong ilong kundi nabutas yun.
Ikaw naman kasi, alam mo naman na sobrang excited to si Giselle na makita yung lola niya. Kayo po pala si Lola Ligaya. Nice to meet you po.
La, siya nga po pala si Shex, empleyado po siya ni Tatay sa park.
Hello po, maligayang Pasko po. Kasama ko po si Angelo, pinasama siya ni Sir Gus. Yun kasing kapatid niya, susunduin ng ibang kapatid nila para makita-kita sila pa sa pakain ni Sir Gus para bukas.
Ay, nako. Angelo, halika bukas. Pagkatapos nyo kumain sa park, ha, isama mo yung mga kapatid mo dito, may ibibigay ako.
Sige po, matutuwa po sila dyan. Thank you po, thank you Lola.
Ano?
Excited ko eh. Matutuwa po sila dyan.
Ah, may dala pa kayong food? Gusto niyo po, samahan po namin kayo doon kay Tito Totoy para maayos po natin sa kusina.
Okay, tara.
Sige, Tayo na.
Sige.
Dito.
Doon po tayo sa kusina. Dito po.
Sige,
Doon na tayo kusina.
Dito kusina, mas alam ko bahay niyo.
Doon, ano ka ba?
Ah, nagbago na.
La, hinanap niyo si tatay, no? Huwag na po kayo malungkot. Nandito naman po ako.
Lola! Merry Christmas!
Ay, Melanie! Apo.
Melanie!
Ay, eto. Sino to? Kaninong anak ito?
Hindi po, Lola. Si Yaya Chelsea po yan.
Ah, yaya ka.
Yaya. Kayo po talaga, yan ang gusto ko sa inyo. Lagi kayong masaya.
Uy, teka, teka, sandali. Hindi pa kompleto ang saya, wala pa ako.
Ah!
Victor!
Basta po. Miss you. Ano, Lana, miss you ba ako?
Oo.
Siyempre, hindi naman ako pwedeng mawala sa napakahalagang araw na ito. Kaya pumunta ako, di ba?
Yung...
La, kung inaanap ko si Mama, hindi ko po siya kasabay kasi may tatapusin pa daw po siya.
Si Daddy naman po, meron pa pong mga laro ang i-deliver sa Toy Store bukas kasi dadagsa na po yung mga tao eh. Pero binilin niya po sa akin na susubukan niya po talagang humabol. Gagawa po siya ng paraan.
Ganyan din yung sinabi nila nung isang taon.
Lola, huwag mo na munang isipin yun. Nandito naman kaming tatlo. Huwag ka na malungkot.
Oh.
Ba't mo ko iniwan?
Alam mo naman ang takot sa aso eh.
Ha? Eh, wala naman kaming aso dito.
Ay, mas nakakatakot pala. Multong aso.
Ay.
Ano daw?
Joke lang, Lola. Si Franz nga pala, kaibigan ni Victor.
Ay, kaawaan ka ng Diyos. Ang mabuti pa siguro ay maiwan ko muna kayo, Victor, ha? Kayo, iiwan ko muna kayo. Victor, ihatid mo muna ako dun sa kwarto at may kukunin lang ako.
Oh, sige, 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 Victor.
Po.
Kami na munang bahala kay Franz. Tara sa kusina, papakilala ko sa'yo sa mga friends ko.
Kayo?
Tara.
Okay lang?
Ha?
Sige, sige.
Tao po.
Uy!
Ninong? Ba, pinagpalit niyo si Ninang? Paano niyo nagawa sa kanya yan?
Grabe ka naman sa akin!
Ay, ano ba?
Nakasabay ko lang tong babaeng to eh. Dito papasok eh. Hindi ko ipagpapalit ninang mo dyan. Ganda ng ninang mo.
Uy, kung ikaw lang din naman, wag na, uy. Tingnan mo yung itsura mo, mukha kang ang kuripot eh.
Hoy, sandali lang.
Ako po, ako muna.
Ah?
Ako muna, iha.
Oh.
Ay, excuse me, be, baka ibuhos ko sa'yo ang salad sa face mo.
Hoy!
Ay, wag po tayo mag-away.
Ay, okay.
Pasko na.
Oo nga pala. Ah, iha.
Papatol ako sa mga Ilongga, ha?
Oo, Ninong.
Magpatulan tayong dalawa eh.
Sige.
Yes po.
Sandali lang, kay ako pa muna.
Sige.
Ay, sandali lang muna. Ay, ako nga pala si Ivy. Empleyado ako ni Madam Valeria kasi pinapadala niya tong kakanin eh. Susunod na lang daw siya. At saka pinapasabi niya na dito na lang daw ako magpasko sa inyo kasi hindi na ako makakauwi sa pamilya ko sa Iloilo eh. Kaya kailangan ko talaga ng adoptive family.
Kaya ako napunta rito dahil hinabol ko talaga to. Naiwan mo yung music box. Eh, aaminin ko, hindi talaga sa akin galing yan. Pero dahil gustong-gusto mo at tuwan-tuwa ka sa music box na yan, hinabol ko sa'yo.
Nako.
Merry Christmas na anak, ha?
Salamat, Ninong.
Tsaka, nagpadala din si Ninang mo ng fruit salad.
Ah.
Dahil alam mo naman, Ninang mo sarap magluto, magawa ng <laughs> fruit salad. Siyempre. At saka sabi niya rin na baka dito na ako abutin ng Noche Buena, kaya magpapalipas na ako dito. Dahil bukas, alis naman kami, ha?
Ah, nako. Wala pong problema yon, Ninong.
Okay lang?
Yes,
Okay, pero may pera ako, hindi katulad nito. <laughs>
Okay lang po yan. Welcome na welcome kayo dito. Kasi kahit na hindi po talaga sa inyo nanggaling tong regalong to, nag-effort kayong ihabol pa sa akin. Para sa akin, priceless na po yun.
Pasko eh. <laughs>
At sa inyo naman po, Miss Ivy, salamat din po dahil dinala niyo po yung pinabili ni Tita V. Siyempre, welcome na welcome din po kayo dito. Mas marami, mas masaya.
Ay, salamat ah.
Uy, sandali! Bagong aso mo to?
Oo, no? Parang Shih Tzu.
Ay, hindi.
Ay, hindi.
Andito pala ang ninong mo.
Ay,
at may dalang pagkain din. Wow naman. Dahil nakamudi, kay handa taning yung salad. Ah.
Kaya mapaan,
Ilonggo ka manggali.
Ilonggo ka, Ilonggo. Taga Kabankalan, kuya mo.
Sandali lang, anak, ha?
Ah, okay.
Tutulungan ko lang itong mga to.
Oh, ikaw din, kumakain ka din.
Gutom na ako eh.
Grabe ka naman. Oh.
Alam niyo si Lola, kahit nakangiti siya, ramdam na ramdam ko pa rin na malungkot siya eh. Kaya sana pumunta na si Mama tsaka sila Tito dito.
Ay, oo nga pala, dumating si Miss Ivy. Sinabi niya susunod daw si Tita V.
Yun.
Eh, Sana nga pati si Daddy pumunta din ngayon.
Sakto.
Si Tatay, hindi ko sure kung makakapunta siya ngayon.
Oh, bakit malungkot kayo? Eh, Paskong Pasko. Malapit na mag alas 12. O sige, ipasok niyo na yung mga pagkain. Panginoon, lagi mong iingatan ang mga anak ko. Kung hindi ko sila madalas nakikita at naaalagaan, sana po, kayo na po muna yung gumabay sa kanila. Panginoon, mahal na mahal ko yung mga anak ko. Mahal na mahal ko sila. Maraming salamat po sa pagbibigay mo sa akin, sa mga anak ko. Lord, maligayang kaarawan po. Ay nako, itong aking mga apo, nandyan pa pala kayo. Ang sinabi ko sa inyo, maghanda na kayo ng pagkain pa. Para... Anak!
Nay, patawarin mo kami. Sorry kung di ka namin nadadalaw. Dami kaming trabaho pero alam ko nakalimutan ka namin. Sorry, nanay.
Nanay, mahal na mahal namin kayo, nanay.
Nay. Nanay ko.
Ako yung mga anak ko. Ang lalaki na eh, umiiyak pa din. Ay, pahirin mo nga yung mga luha nyo at baka makita tayo ng mga anak ninyo. Eh, Paskong Pasko, nag-iiyakan tayo. Ikaw, Gustavio, ang pangit mo pa naman pag umiiyak.
Tingnan nyo nga to, si Melchor. Mas malapad ang mukha sa akin yan hanggang batok na. Tapos yung kapangitan ko pa'y napansin mo.
Swerte nga na itong si Ate Bio.
Ano?
Kasi kahit kumakalat yung luha, meron siyang alulod.
Wow! Wow, ah!
Huwag kang harsh sa kapatid mo.
Oo nga. Sinasabi ko na nga, be. Sigurado na naman, Nay. Sa akin na naman ang balik ng asaran nitong mga to, eh. At least makinis ako, ha?
<laughs> Okay, ako na yung bukbuk.
Oo, talaga.
Mga anak, naalala niyo ba yung panahon na mga bata kayo? Tapos ang hilig ninyo mag-asaran parang ganyan. Tapos ako na may pagagalitan ko kayo, sasabihin ko, maghiwa-hiwalay nga kayo. Tapos pupwesto kayong magkakalayo. Diyan sa mahabang hapagkainan na yan. Doon, oh, sa magkabilang dulo, si Melchor at Gustavio. At ikaw, ang anak kong babae sa gitna.
Oo nga, Nay. Alam mo, Nay, nung panahon na yun, kahit magkakalayo tayo, nagkakakitaan tayo. Pero ngayon, hindi natin mahagilap yung isa't isa. Kaya, Nay, simula ngayon, parati na kitang dadalawin. Patawad, Nay, ha? Sorry.
Kami din, Nanay. Patawad din po.
Huwag na natin ibalik yung panahon. Panahon pa ng hapon yun.
Nga eh.
Nay, smile ka na nga.
Oo nga, Nay.
Sayang naman yung pangalan mong Maria Ligaya Aguinaldo kung hindi ka naka-smile. Kung hindi ka liligaya, sayang.
Smile, Nay.
Ito, nakasmile na nga, oh.
Gusto mo ba ipasyal kita?
Hindi, wag na. Okay na ako.
Gusto mo ba, Nay?
Hindi, okay na ako. Okay na ako. Alam niyo, walang pagsidla ng kaligayahan ko, mga anak ko. Ang tawag sa luha ko ay tears of...
Oy,
Ma! Ay, Ma!
Oh.
Lola, may mga tao po sa labas. Hinahanap po si Boobsie at Chuchay. May bibigay daw po sa kanila si Boss.
Boss?
Boss? Ha? Eh, sino si Boss?